Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ipinapakita ng Diyos ang kanyang pagpapabalik sa ating buhay. Alamin kung paano ang bawat pagsubok, pagkatalo, at alinlangan ay bahagi ng plano ng Diyos upang baguhin ang iyong buhay. Matutunan kung paano ang mga hakbang ng pananampalataya at pagpapatawad ay magdadala sa iyo ng mas malalim na relasyon sa Kanya. Manood hanggang sa dulo at matutunan kung paano magkaroon ng mas maliwanag na bukas sa pamamagitan ng pagtanggap sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. Mabilis lumilipas ang panahon. Isang araw, parang nasa ayos ang lahat, pero sa susunod, may pakiramdam na may nawala sa daan. Sino ba ang hindi lumingon sa nakaraan at nagtanong, paano kung iba ang naging desisyon? Paano kung tinanggap ang pagkakataong dumaan? Paano kung mas nagtiwala sa Diyos noong parang walang kasiguraduhan ang lahat? Pero posible bang mabawi ang mga taon na tila nawala na lang na parang buhangin na dumula sa pagitan ng mga daliri? Minsan, mahirap talaga ang buhay. Ang maling mga desisyon, ang mga pagsisisi, ang mga laban na tila hindi kayang lampasan, lahat ng ito ay maaaring magpaniwala sa isang tao na masyado ng maraming oras ang nasayang. Pero paano kung ang mga taong ito ay hindi talaga nasayang? Paano kung may plano ang Diyos na ibalik ang bawat sandali na tila naglaho? Hindi lang ito isang magandang ideya para pakalmahin ang puso. Isa itong tunay na pangako. Kapag lumingon sa nakaraan, madali lang makita kung saan sana naging iba ang lahat. Baka isang relasyon ang natapos at nag-iwan ng sugat. Baka isang oportunidad ang napalampas. Baka maraming taon ang ginugol sa isang laban na parang mas malakas kaysa sa kahit anong puwersa ng tao. Pero pareho ba nating nakikita ng Diyos ang ating nakaraan? Ang akala nating nawala na ay maaari bang bahagi ng isang plano na matagal na niyang inihanda upang maibalik? At ito ang hindi napapansin ng karamihan, kapag may ibinalik ang Diyos, hindi lang niya ito basta ibinabalik, pinaparami pa niya ito. Ang akala nating wala ng halaga ay maaaring gawing isang makapangyarihang patotoo na magpapakita kung paano ang bawat pagsubok ay may layunin. Pero paano ito nangyayari? At mas mahalaga, paano malalaman kung nagsimula na ang panunumbalik ng Diyos sa iyong buhay? Paano nga ba gumagalaw ang Diyos para ibalik ang mga nawalang taon? Iniisip ng karamihan na ang panunumbalik ay isang simpleng proseso, na parang ibabalik lang niya ang dating buhay na nawala. Pero hindi ba parang kulang iyon? Hindi ba parang hindi sapat kung ibabalik lang sa dati? Kung ang Diyos ay Diyos ng higit pa sa inaasahan, hindi ba dapat na ang kanyang panunumbalik ay mas malaki, mas makapangyarihan, at mas nakakamangha kaysa sa anumang bagay na nawala? Maraming beses nang nakita ito sa Biblia. Isipin si Job. Nawalan siya ng lahat, pamilya, kayamanan, kalusugan.
Pero nang kumilos ang Diyos, hindi lang niya basta ibinalik ang nawala. Pinadoble niya ito. Hindi lang siya nagbalik, kundi siya ay nagbigay ng mas higit. At kung nagawa niya ito noon, bakit hindi ngayon? Bakit hindi sa buhay ng isang taong nakikinig sa mensaheng ito? Pero may isang bagay na kailangang tanungin, handa ba talagang tanggapin ang panunumbalik ng Diyos? Kasi minsan, hindi ito dumarating sa paraan na inaasahan. Minsan, dumarating ito sa anyo ng bagong oportunidad na hindi naman mukhang konektado sa nawala. Minsan, ito ay isang bagong daan na kailangang tahakin. At minsan, ito ay isang pintuang isinara ng Diyos upang buksan ang isang mas dakilang bagay. Pero paano nga malalaman kung ito na ang kilos ng Diyos? Kung may panahon na parang natapon lang, kung may mga pangarap na tila natuyo na parang dahon sa tag-araw, hindi kaya ito ang eksaktong sandali na hinihintay ng Diyos para ipakita kung paano siya gumagawa ng imposible? Kung may mga pagsubok na parang hindi na malalampasan, hindi kaya ito ang pagkakataon para maranasan kung paano magbigay si Yahweh ng panunumbalik na higit pa sa inaakala? May isang mahalagang tanong na hindi maaaring palampasin, paano nga ba magsisimula ang panunumbalik ng Diyos sa buhay ng isang tao? Dahil hindi ito basta-basta lang nangyayari. Hindi ito isang mahiwagang pihit ng kapalaran o isang biglaang pagbabago na walang dahilan. Laging may kilos ng pananampalataya na kailangang gawin. Pero ano iyon? Ano ang unang hakbang para sa isang tunay na panunumbalik? Sa Biblia, may isang pattern na paulit-ulit na lumilitaw. Bago ibalik ng Diyos ang nawala, laging may pagtawag pabalik sa Kanya. Laging may paghahanap, may paglapit, may pagbabalik loob. At dito nagkakamali ang karamihan, akala nila na ang panunumbalik ay basta darating lang, kahit hindi hinahanap ang Diyos. Pero paano nga babalik ang nawala kung hindi naman bumabalik sa Kanya? Minsan, ang unang hakbang ay kasing simple ng pag-amin na hindi kayang ibalik ang mga nawalang taon ng mag-isa. Kasi may mga sugat na hindi kayang hilumin ng oras. May mga pangarap na hindi kayang buuin ng sariling lakas. May mga pagkakamali na hindi kayang itama ng sariling kakayahan. Pero anong mangyayari kung isusuko ang lahat ng ito sa Diyos? Anong mangyayari kung hahayaan siyang kumilos sa paraan na siya lamang ang may kapangyarihang gawin? Ang panunumbalik ay hindi lang tungkol sa kung ano ang nawala, kundi tungkol sa kung paano magpapasya mula ngayon. Kung ang puso ay puno pa rin ng sama ng loob sa nakaraan, paano magkakaroon ng puwang para sa bagong simula? Kung ang isip ay punong-puno pa rin ng panghihinayang, paano makikita ang bagong landas na inihahanda ng Diyos? Kaya tanong ulit, ito na ba ang oras para ibigay kay Yahweh ang bawat piraso ng nakaraan at hayaang siya ang gumawa ng himala? May mga pagkakataon na ang panunumbalik ng Diyos ay hindi dumating sa paraan na inaasahan.
Gusto natin ng mabilis na sagot, ng agarang pagbabago, ng instant na himala. Ngunit paano nga kung hindi iyon ang paraan ng Diyos para magtrabaho? Paano kung ang proseso ng panunumbalik ay nagsisimula sa mga bagay na hindi natin makikita agad, sa mga pagbabago sa loob natin, bago pa man mangyari ang mga malalaking bagay sa labas? Bakit nga ba kailangan ng oras? Bakit hindi pa agad itinutuwid ng Diyos ang lahat ng mali at ibinabalik ang nawalang mga taon? Ang sagot ay simple, ang panunumbalik ay hindi lang tungkol sa materyal na bagay. Hindi lang tungkol sa kayamanan o sa mga pagkakataon na nawala. Minsan, ang pinakamahalagang bahagi ng panunumbalik ay ang pagbabago ng ating puso at isipan. Tandaan, bago ibalik ng Diyos ang anumang bagay sa atin, may mga ugat ng takot, galit, at hinagpis na kailangan munang paghilumin. Kung ang ating pananaw ay hindi pa nakatuon sa Kanya, paano natin makikita ang biyaya at pag-ibig niya sa gitna ng pagsubok? Kung ang puso ay puno pa ng mga kalungkutan at hindi nakahanda na tanggapin ang bagong simula, paano magkakaroon ng tunay na pagpapala? Kaya tanong, may mga bagay bang kailangan pa nating ayusin sa ating sarili bago maganap ang panunumbalik? May mga di pagpapatawad ba o pagkatalo na kailangang iwanan para magbigay daan sa bagong buhay na inihanda ng Diyos? At ang pinakamahalagang tanong, handa ba tayong tanggapin na ang panunumbalik ay maaaring hindi dumating sa ating oras, kundi sa oras ng Diyos? Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na panunumbalik? Sa ating mga mata, madalas nating naiisip na ito ay tungkol lamang sa mga bagay na nawawala, sa mga taon na sinayang, sa mga oportunidad na hindi dumating, o sa mga pangarap na tila naurong. Pero kung ang Diyos ay may mas mataas na layunin para sa panunumbalik, hindi ba't ito ay higit pa sa mga materyal na bagay? Baka ito ay tungkol sa pagbuo ng mas matibay na relasyon sa Kanya, sa pagpapalalim ng ating pananampalataya, at sa pagkakaroon ng bagong pag-asa sa kabila ng lahat ng nangyari. Bakit nga ba ang panunumbalik ay hindi laging agad makita? Minsan, iniisip natin na kapag ang Diyos ay nagbigay ng pangako ng panunumbalik, dapat ay instant. Pero ano ang matututunan natin kung ang lahat ng mangyayari ng sabay-sabay? Hindi ba't may halaga sa proseso ng paghihintay, sa pagtutok at sa pagpapalakas ng ating pananampalataya sa panahon ng pag-aalinlangan? Ang Diyos, sa kanyang kabutihan, ay may layunin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Hindi niya tayo iiwan sa bawat hakbang. Pero paano nga ba natin malalaman na nagsimula na ang proseso ng panunumbalik? Ano ang mga senyales na ang Diyos ay talagang kumikilos sa ating buhay? Ang sagot ay simple, ang mga senyales ng panunumbalik ay kadalasang hindi matutukoy sa labas, kundi sa loob. Ang mga pagbabago sa ating pananaw, ang mga bagong pagnanasa para sa kanyang kalooban, ang mga pagnanasa sa buhay na mas matamis, mas makulay at mas puno ng pag-asa. Magkausap tayo, tanong ko lang, paano ang iyong puso ngayon? Tinatanggap mo ba ang proseso ng Diyos, kahit na ito ay hindi kaagad makita sa iyong paligid?
Handang-handa ka na bang sumama sa Kanya sa bawat hakbang ng pagpapagaling at pag-aayos ng iyong buhay? At kung ang Diyos ay nagtataguyod ng iyong panunumbalik, paano mo matutukoy kung nagsimula na ito sa iyong puso? Sa bawat hakbang ng panunumbalik, may isang tanong na kadalasang iniwasan: kaya ba natin tanggapin ang bagong direksyon na hatid ng Diyos? Minsan, kahit na ang Diyos ay may plano ng panunumbalik para sa atin, kailangan nating magtakda ng mga hakbang na papunta sa Kanyang layunin. Kaya, kung ang panunumbalik ay nagsimula na, paano mo ba nakikita ang iyong sarili sa susunod na yugto ng buhay mo? Ang unang hakbang sa pagtanggap ng panunumbalik ay isang mahalagang desisyon, ang magtiwala. Madalas tayo ay natatakot, hindi ba? Natatakot tayo na baka hindi magtulungan ang mga bagay o baka magkamali na naman. Ngunit paano kung ang lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang ipakita sa atin na Siya ang may kontrol? Paano kung ang ating mga takot at alinlangan ang magsisilbing hakbang na magdadala sa atin sa bagong simula? Bakit nga ba mahirap magtiwala? Bakit kapag tayo ay nasaktan, tila ba mas madaling magtanim ng galit at hindi magtiwala ulit? Pero narito ang tanong, kung hindi natin bibigyan ng pagkakataon ang Diyos na magtrabaho, paano natin mararanasan ang kanyang plano ng panunumbalik? Paano natin matatanggap ang kanyang pagpapala kung itinatangi natin ang ating mga pangarap at plano kaysa sa kanyang layunin? Ano ang kailangan mong bitawan upang magpatuloy? May mga bagay ba sa nakaraan na kinikimkim pa natin, mga sugat na hindi natin pinapalaya? Paano mo isusumpa ang iyong sarili na magtiwala sa Diyos kahit na hindi mo nakikita ang buong plano? May pagkakataon ba na nararamdaman mong ang lahat ay tila nawawala, ngunit sa kalagitnaan ng lahat ng ito, naririnig mo ang Diyos na nagsasabing, "Magtiwala ka, at ipagkakaloob ko ang lahat ng iyong pangangailangan"? Tama ba ang iyong pagtanggap sa kanyang plano? Handa ka na bang bitawan ang iyong mga plano para tanggapin ang kanyang layunin para sa iyo? Minsan, sa mga oras ng pag-aalinlangan, tanong natin sa ating sarili, bakit ba tila ang lahat ay isang malaking paghihirap? Bakit ang panunumbalik ay parang isang malayong pangarap na hindi natin maabot? Kung ang Diyos ay talagang may plano para sa atin, bakit tila hindi pa niya tayo tinutulungan? Ano ang ibig sabihin ng panunumbalik kung ang ating mga pagsubok at hirap ay tila hindi nawawala? Tanong ko sa'yo, nararamdaman mo ba ang ganitong pakiramdam? Na parang ang mga problema ay paulit-ulit na dumarating at wala kang nakikitang solusyon. Pero kung maghihintay ka, kung magpapatawad ka at magtitiwala sa Kanya, paano mo malalaman na ang Diyos ay may plano para sa iyong buhay na higit pa sa iyong inaasahan? Paano mo maipapakita ang iyong pananampalataya sa kabila ng mga hamon?
Alam mo ba na ang Diyos ay kumikilos sa mga oras ng matinding pagsubok? Alam mo ba na ang kanyang mga paraan ay mas mataas kaysa sa ating mga plano? Baka iniisip mo na ang mga pagsubok na dumaan sa buhay mo ay walang kabuluhan, pero paano kung ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang higit mong makita ang kanyang katapatan at pag-ibig? Ano ang mararamdaman mo kung malaman mong ang bawat pagsubok ay may layunin sa paggawa ng mas malalim na relasyon sa Kanya? Kung ang panunumbalik ay nagsimula na, paano mo ito ikokonekta sa iyong sariling kwento? Paano kung ang pagsubok na iyong pinagdadaanan ay ang mismong proseso na magdadala sa iyo sa bagong buhay? Pwede bang ang Diyos ay may nakatagong dahilan na hindi mo pa nakikita? Pwede bang ang mga maliliit na hakbang ay magdadala sa iyo sa isang mas malaking tagumpay na hindi mo pa naiisip? Pumapayag ka bang sumama sa kanyang plano? Pumapayag ka bang magtiwala na siya ang maghahatid ng tamang panahon ng iyong panunumbalik? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.